Yan, hello, hello. Yan. Good afternoon sa ating mga kaibigan dyan. Update natin to day two ng uh, National Peace Rally ng mga kapatiran nating I N C. So kahapon, dito ako duma sa tapat sa may Luneta. Ito tapat ng Luneta. So ito na po yung mga pagbabago ngayon. Ang dami na mga ano, uh, par ayan, ayan. Yan, yung mga public C R, ayan. Portalet, ayan, napakadami na yan. Iikot natin yan. So, mga kaibigan ko, dito ako dadaan instead na dun sa harap ng may grandstand, dito sa gilid. Ito kasi, gilid to ng grandstand. So, karugtong pa rin to. So, dito nyo makikita na napakalaki ng space. Talagang lahat ng mga susuporta at pupunta mga kapatiran natin na Iglesia ni Cristo ay ma-accommodate ito. Ito yung gilid ng ano, ng, ng Quirino Grandstand. So nakita nyo na ang dami ng ano, ayan, mga public uh, toilet, ayan, tarpalet kung tawagin. Tawag ba yan? Tama ba ako? Ayan, and then lakad tayo, papunta doon. Doon tayo lulus, lulusot tayo. Ang lusot natin, ang way natin eh, ang doon na tayo aano sa mismong grandstand na ito. Ito, pwede itong gamitin na pang parking, o diba, ang laki. Day two ng ano natin, ano, ah, update natin mga kaganapan sa Quirino Grandstand. Ano ba yung mga pagbabago? Ano ba yung mga, mga nadagdagan nila? So, pinakita ko na, may mga, may mga ano na tayo, may mga public ano, toilet na tayo. Diba yan? So, lakad tayo. Dito kami nagmarch, ano, nung mula National Museum Library hanggang dito sa may Manila Hotel. Kasama namin sina Attorney uh, Vic Rodriguez, ayan. So makikita nyo marami na rin nag, uh, nagtatayo ng mga tent para sa uh, hanap buhay nila, di ba? Yan ang kagandahan dito. So yung event na ito, marami mapapakinabangan eh. Mga taga Maynila, di ba? And then mga hotel. Oh. So ngayon alam ko mga hotel fully booked na. Tapos uh, mabibigyan pa ng mga hanap buhay itong mga nagtitinda dito na alam nyo naman na kumikita lang sila kapag may mga event. So maganda tong event na to sa Monday. So mula kahapon ngayon, Sunday, Monday, so kumikita na mga taga rito, di ba? So ang laki ng tulong din sa economy ng Maynila. Ayan. To. So ano tayo dito ngayon? Lakad lang tayo. Hanggang sa makarating tayo ng Quirino Grandstand. Tingnan natin kung kung ano na yung mga pagbabago kasi meron ng ano eh, no? May public C R na, napakadami. So mamaya, ilalive ko din yan. Up, ano lang tayo, mag-update uh, lang tayo ng video ha. Ayan. Lakad lang tayo, samahan nyo ako.
Yan o, ang dami na nagtayo, mga bagong tayo yan. Talagang nagsisigas, nagsisig, nagsisig, ano, eh, hindi ko maintindihan at di ko mabigkas, sorry. Yan. Basta, ano natin, update natin. Yan. May kalesa pa ulit, oh, di ba? Ay, gusto, gusto na kahapon ng mga kaibigan ko yan eh. Yan kalesa, oh. Di ba? Yan, mga yan, mabibigyan ng trabaho yan dito. Kaya, maganda maganda itong mga kaganapan na to na National Peace Rally. Stand for peace. Ayan, stand for truth. Oh. I'm not, I'm not a Filipino for nothing. Yan yung mga, ano natin, mga hashtag natin, di ba? So kahapon, nakaakyat naman ako sa grandstand. So ngayon, hindi na talaga. Alam ko mahigpit na at inaayos na eh, di ba? Dami. Ayan, marami na rin pala. Oh. Mga bus, oh. Dito na matutulog siguro itong mga to. Oh, may mga T V station na, oh. Kita nyo? Nag-i-stay na dito. Tayo na sila dito. Ayan, oh. Napakarami na, oh. Makita nyo? Yan. Napakarami ng public C R. So, may mga tent na rin sila. So, eto, nakikita nyo, ang dami ng improvement. Yan, may mga tent na kahapon. Wala yan, di ba? Nakita nyo. Wala yan kahapon. Wala yan kahapon mga tent yan. Ito yung nakikita nyo yan. Diyan dito sina Senator Bato at saka si Senator Bong Go dito nag-stay dati. Ito, oh, nakita nyo, marami na mga tent, oh. Marami na talaga mga tao dito na natutulog sila. Oh, makita nyo yan. Update natin, ha. Ayan na. Kahapon nakita nyo, oh, ayan, nagtatayo na ng mga satellite yung ano, kani-kanilang mga ano, T V station na mainstream media. Ayan, makikita nyo, oh, marami na natutulog dito. May tent na, oh. So, itong mga tent na to, nilagay talaga to sa para sa mga kapatiran kung sinong gusto mag-stay. So, maganda to, maganda, maganda. Magandang ano, kasi kahapon wala pa mga ganito. So, ngayon marami na, oh. Kita nyo, marak, ang laki na ng improvement. Sobrang laki na ng improvement.
Ayan o, nakita nyo, mga may dala na sila ng mga, dito na sila magluluto, may, may, naka, may nakahiga na. So yan yung mga kapatay na natin na alam ko na galing sa malayong lugar. At nakikita nyo, marami na mga ano, net twenty, ayan yung kanilang ano yan, station. So nauna sila mag, no, magtayo na sila dyan, no, makita nyo. Yan. So halos na itong mainstream media nandito na. So nakakataba ng puso, no? Parang alam nyo yung ramdam nyo na na eto na, ay eto na, meron na silang ano, kahapon wala nito. Wait lang, labas tayo. Tingnan natin ito. Kahapon wala sila nito eh. Tapos yan na, ang laki na ng ano, stage nila, oh. Tsaka malinis na, lininisan kahapon, di pa malinis ang, ang ano, grandstand ngayon, malinis na oh. Hello sir, good afternoon. Ayan oh, mga ano yan, ah, dito na sila, oo. Mga, kahapon wala pa kayo eh, nandito rin kami, oh. Wala daw sila, oh. Yan. Diba? Ito, dito tayo. Update natin and then magla-live ako, hintayin nyo, diba? Ito yung ano, day two. Kahapon wala pang improvement. So ngayon makikita nyo, napakarami ng improvement. Maganda na. Tingnan nyo, oh. Iba talaga pag I N C, oh. Grabe yung ano, high-tech talaga sila, oh. Kita nyo. Ay si sir, oh. <laughs> Kita ko rin yan dito. Da. Ito, ayan. Ayan, gumagawa na sila ng sarili ng stage. Napakalaki. So talagang sobra. Nakakamiss. Kahapon wala pa yan eh. So ngayon, eto na sila, oh. Ayan na, oh, makikita nyo. So napakalaki na ng improvement. Ganda na. Diba? Ayan. So ikot na igala natin tayo hanggang Manila Hotel. Pwede doon. Kasi dati doon kami nag-stay doon sa Manila Hotel na nag-ano kami. Nag sa C O C, doon kami nagla-live. Oh, ang haba nito, oh. Grabe, oh. Di ba nakita nyo? So ito, ban, ano to, for sure to, safety talaga. At napakaraming ano yan, uh, susupport talaga yan. Yan. So mayan, marami na to, galing kay sir saan, ayan. Ah, mga ano to to. Ah, Quad Victory Bukay. Ah, taga Bulacan yan. Taga Bulacan sila, oh. So dito na kayo mag-stay, kuya? Ay, uwi rin kayo, tapos babalik. Kasi kahapon nandito kami, wala pa eh. Talagang asin, nakakit pa nga kami sa ano, grandstand. So pinagbawalan, ngayon hindi na. So ang ganda. Ang nakakamiss kasi ang stage sila sobra talaga, ayan, oh. Hindi yan basta-basta sasabihin nyo na mag, ma, ano, masisira, talagang pinagkakasusan yan. Tsaka eto, alam natin na napakaraming susupport dito, mga marshal. Kung saan-saan, eh, galing sa iba't ibang lugar. So magiging safety talaga dito. To.
To. Yan, kahapon wala pa to. Nandito kami sa, ayan, nakita nyo, umakyat kami kahapon yan sa, sa ano, sa, sa Quirino Grandstand, ayan. Si sila, yung nakausap ko, ano yan, hindi pa rin daw pa sila matutulog dito. Mga taga Bocaue, Bulacan naman sila, ayan, no? The Garden, Philippine Arena Complex, yan, Quad uh, Division, Bocaue, Bulacan. Hello, ayan. Two times na po kami nandito lagi. Ayan, nag-hello sila, mga taga-I S. Kapatiran po yan ng Iglesia ni Cristo yan, ayan. Ganyan po sila talaga, ano, uh, makikita nyo talaga na meron sila unity, pagkakaisa at may sinusunod sila. Marami na pong tao, marami na. Ayan. Ay, makita nyo, ay, at punta tayo doon, pwede pala umakyat eh. Pero alam ko, bawal mag-video. Sige, try natin. Saglit lang, kahit mga two minutes, di ba? Ayan. Baka bibigyan ng kape. Yan, nakita nyo, inaayos pa nila. So talagang isa po ako talaga sa sumusuporta sa mga uh, mga activity ng Iglesia ni Cristo. Siyempre, para sa bayan natin lahat to. Yan, nakita nyo na. Ginagawa yung stage nila, napakaganda. At ano, nagtanong na ako, karamihan sa mga hotel dito, fully booked na. Yung mga galing sa iba, sa iba-ibang lugar, lalo na sa probinsya, nasusupport dito sa ano, sa sa gaganapin na National Peace Rally ng Iglesia ni Cristo. So eto, oh, buti nga nakakit. Kahapon nakakit kami dito sa ano, grandstand eh. Hello sir, ayan. Good afternoon po. Ayan. Yan mga kapatiran po yan na Iglesia ni Cristo. Ayan. Ayan. So siguro hanggang dito na lang tayo. Uh, thank you, thank you uh, sa lahat ng ano ng mga sumusuporta sa akin sa J M Vlogs. Please like and share and subscribe. At kung di dahil sa inyo, hindi mag-grow ang channel ko. Kaya maraming maraming sa inyo mga kapatid ko. Ayan. Abangan nyo pa yung mga uh, susunod ko mga upload, mga vlogs, live. Uh, panoorin nyo ha. Siguro, hopefully, mag-improve na mag-improve. Ano, yan ha. Thank you, thank you very much. God bless us all.